Yan, ready na ako magre-reel.
Good afternoon, everyone. Sorry for the
Batis ra ka niya og ano, balik ka.
for the waiting po. So actually, our tentative uh, hour is one o'clock. So it's magto two o'clock na siya. So uh, okay lang ba na sige pong may baka may lakad kayo, pwede pong next time na lang. Kasi ang, ang tour natin ay takes one and a half hour to two hours. So kung two o'clock ang lakad natin, siguro abutin ng three thirty to four. So kung di, hindi kakayanin sa ano nyo, at least may time pa kayo para mag-back out. So kung kayo hindi naman kayo nagmamadali, so sama po kayo sa tour natin dito. Wala namang magba-back out, no? Okay. So lahat ba may dalang tubig? Okay. Kami lang wala.
<laughs>
So ganyan po. So may baby tayo. So ano po ha, palit-palit na po tayo ng karga. Ah, ang mapupunta nating cave ngayon ay uh, anim lang siya. Kasi uh, unfortunately dahil sa ulan-ulan, may mga natumba kasi ng mga kahoy, hindi pa nagkaroon ng clearing. So next uh, cave na lang, next caving tour na lang siya. Kasi maaayos siya siguro ngayon kung hindi matapos bukas pa. So dahil sa hindi man natin hawak ang nature, so nagkaroon po talaga, nagkaroon ng nalalaan na yun. Collide yung puno ng kahoy. So nakaharang po siya sa pathway. So hindi natin siya mapuntahan. And uh, lang yan, tsaka arthritis, laban yan. Gout, kaya yan. Pero pagdating na sa mga internal problem, tulad ng heart failure, asthma, so medyo delikado din siya. So pag mga kasukasuan lang, laban yan.
Nasaktan na puso lang meron.
Okay?
<laughs>
Okay. So, dito ko lang explain ang ating first cave, which is dito kayo sa lalim ng kuweba. Ito ay tinatawag na Liyang Cave. So, ibig sabihin ng Liyang Cave ay to rest or to refuge.
Yang Yankee.
Sa Tagalog, pahingahan at kanlungan. So, ano, bakit siya ginawang pahingahan? Kasi yung kanyang topography, ang kanyang uh, topography ay malapit siya sa dagat at saka mababa lang siya. Hindi siya akyatin. So, ang mga mangingisda dati, pag sila nangingisda o naglalakbay, nagpapass by sila dito, nagre-rest sila dito. Sabi na pupunta pa sa, sa mainland, malayo na, dito na lang.
So, sa other time pa, noong unang panahon pa talaga, itong lugar na to ay ginawa din siyang burial site. So, ibig sabihin nun, ginawa, ginawa din siyang libingan. So, may mga evidence dito nakita ng mga burial jar. So, ang burial jar ay ginagawa po siya nung dati sa ngayon, sa generation natin ay ang tawag niyo ay kabaong, coffin, di ba? Pero sa kanila noon, ang kanilang kabaong, coffin ay mga jar. O, so, paano ba nagkasya ang katawan ng tao sa burial jar? Imagine natin, burial jar yan. So, isipin natin, kakasya ba ang tao doon pag namatay? Hindi. So, ang ginagawa nila, meron silang primary uh, burial site. Ito ay yung ledge. Ang tinatawag na ledge ay mga nausli na mga sa bato o yan tinatawag, yan ang tawag na ledge, yung ganyan. Sa dulo niya, ng mga bato, yan niya nilalagay yung mga patay nila. O sa mga malalaking kahoy na binubutasan nila yan o hinahang nila, doon nila pinapabulok yung kanilang mahal sa buhay o kapamilya nila o kapuso nila. So once yan ay nabulok na, babalikan nila yan at they collect the bones. O yung mga buto, kinukolekta nila. So, inaisip natin na bakit sa mga dati ng panahon, pag pupunta sa kuweba, bungo na lang nakikita, ikaunting buto na lang, kasi may nakatira din ng mga wildlife. So, kinakain din nila yung mga laman ng tao. Siyempre, hindi masyado sa atin na may kutsara tinidor tayo. Ang ginagamit na dati ay mga buwangan nila, na kung saan hinihila nila yan. Yung dinadala sa kanilang taha, sa kanilang mga lungga o tahanan nila, at doon nila yung kinakain. So, ibig sabihin, hindi man na pinipili na puro laman lang. So, pag hinila nila, kuha pati ang buto. Imagine nyo sa aso, di ba? Pag pinapakain mo ang aso dyan, aalis siya ng aso, pupunta ko sa malayo, di ba? At sa bahay natin, imagine natin, kahit pakain natin yung aso, lumalayo yan siya. Ganon din yung animal instinct nila. So, pagbalik ng mga tao, mahal sa buhay, kung ano lang yung nakita nila na buto na remainings na naiwan doon, yun lang yung it into the jar. Inside the jar. So, sa isang jar, hindi lang yun sa isang tao. Maybe it's the o buong pamilya. So, ganun po. So, isang jar, about isang pamilya, doon kayo nilalagay lahat. Yung collected bones. Then, of course, ah, uh, hindi yun siya ha, na pagkamatay ng isang tao, nagawa, di ba, binabalsa mo sa atin. Sa kanila hindi, hinayaan lang yan siya dyan. And then, hindi siya yung chinachap-chap, ilagay sa jar. Hindi po ha, sa banga, hindi siya chinachap-chap, ilagay sa banga. O, mag double dead na yun. May tanong po ba? Okay na. So, itong kuweba na to ay may sukat siya na lapad na uh, sixteen meters. sixteen to seventeen meters. At ang